Tayo. Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao. Oh.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential allowance ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney, you will be removed from here.
Yeah, that's precisely the point that I'm saying.
Pang ano lang, ano lang naman
That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag, tumayo ka na lang.
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Please, attorney, huwag na tayong mag-ano,
Huwag kayong, baka mo ano yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap
huwag na tayo,
Huwag mo ano yung lawyer.
pa kami. Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong maganyan,
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer.
attorney, kanina pa eh.
Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung TV.
Hawakan. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir, nag-uusap pa kami.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
kayo mga
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi,
Tangina mo!
hindi, sandali lang, sandali lang.
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alam niyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Tore, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Hindi, hindi, hindi!
No, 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 wag, wag.
Huwag niyo saktan yung bata. Huwag niyo saktan yung bata. Hindi!
Huwag saktan.
Akin na anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Halika na. Halika, halika dito na. Halika dito na.
Matanda na ito.
Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Na, halika na.
Don't do it personal.
Halika na, halika na.
Ready?
Puro kayo sa gobyerno.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
Parang nangyayari sila eh.
Sandali lang, may gustong sabihin.
Nak, halika na.
May gustong sabihin.
Nak, halika na.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Hindi, sandali lang. Ay.
Ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik na ang anak ko.
Sandali lang, sandali lang.
Balik mo ang anak ko.
We're trying to be sir. Hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo sa hindi na kaya! Ito yung gawin niyo sa
Personal yan eh.
Maximum tolerance. Pwede sa presidente, nakulong na.
Mama, kalma na.
Maximum tolerance na kayo, ha? Ano na niya, ha? Ma'am, ma'am, ano na, ma'am?
Kasama nga.
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Kalma, wala ka nang magagawa. Ito na lang issue.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am,
Mama, kalma ka na. Dito ka.